Kumusta po mga boss? Magandang araw sa inyong lahat. At welcome sa JaySonic TV. May gagawin po akong isang washing machine ngayon na magkasama na yung wash tsaka dryer. So sabi po ng nagpapaayos nito, grounded daw po, nag-ground daw po sila pag ginagamit nila ito. <clears throat> So i-check po natin yung kanyang mga wire. Yung wiring nito, baka meron siyang naka-expose na. So wag na lang muna natin subukang saksak sa 220. I-trace muna natin yung mga wire para makasigurado tayong hindi naman tayo mag-ground. Then maliban po dun sa pagiging grounded niya, ito pong timer ng spin dryer, sira na rin po. Ayan. Ayaw nang gumana. Pero itong dito naman sa wash, okay naman siya. So tara, gawin natin. Subaybayan niyo po ang video na to. Baka may makuha kayong idea
na makakatulong sa inyo kung kayo po ay mag-DIY or magre-repair ng washing machine.
Ayan po mga boss, natanggal ko na yung pinaka-cover niya. So makikita natin dito na meron ng gumawa nito. <clears throat> Ayan o, binalot na niya ng electrical tape, tapos marami ng dugtungan. Ito meron pang, ayan, may tama na yung wire. Tapos dito sa pinaka AC cord niya, exposed na rin tong wire niya. So ang gagawin natin ngayon, ayan, marami na rin mga dugtungan yung wire niya. Babaguhin natin tong mga connections ng wire niya at sisiguraduhin natin walang may expose na wire para mawala yung sinasabi ng may-ari na grounded. So ayusin ko lang po muna itong mga wirings niya, then papakita ko sa inyo after ko nang ma-restore itong kanyang mga connections. So kung mapapansin nyo rin, yung capacitor niya na combination, <clears throat> ito, bali yung isang part nito, malamang kinondemn na kasi dalawa na yung capacitor na nandito. Kasi itong capacitor na to dapat sakto na to para sa dryer tsaka sa wash. Kasi apat na yung terminal niyan. Ngayon, meron dito na hindi na nagpa-function kaya gumamit ng isa pang capacitor. Okay, so ayusin lang muna natin itong wirings nito. Then pakita ko sa inyo after ko ma-restore <clears throat> yung kanyang wiring.
So ayan po, nabuksan ko na yung top panel niya. Ito yung sa timer ng spin dryer.
Ano, sige na.
Palitan na po natin to kasi parang kumalas na siya. Then check din natin yung mga wiring dito kung may mga exposed na wire para maayos natin para hindi na magkaroon ng grounded.
A few moments later.
So ito na po yung bagong timer natin. So i-test muna natin siya kung okay ba.
So once na pinitan natin yan, ayan, gumagana na kung maririnig nyo. Magkakaroon na ng contact ngayon yan. Tingnan mo sa tester. Ayun o, may palo na. So, ibig sabihin, good itong bago spin dryer timer. Ayan. So, ibabalik ko na sa dati sa pwesto niya. Dito. Okay, i-pause mo na.
A few moments later.
So, ito po na finalize ko na. Ayan, binalutan ko na ng plastic itong wiring tsaka capacitor ng washing. Ganun din yung wiring tsaka capacitor ng spin dryer. Ayan. So, pwede na natin itong i-test kung ayos na ba siyang gagana. I-check po natin kung magkakaroon ba ng ground sa mga chassis ng motor, ng spin dryer, tsaka motor ng wash. So, i-on natin yung mga timer nila. Ayan. Ayan. Tester natin, okay naman. Tap natin sa body ng motor ng spin dryer. Wala. Wala. Sa body ng motor ng washing. Ayan. Wala naman pong ground na. Ayan. Pero pag dito, syempre naka-on yan, meron yan. Kumbaga may continuity yan. Okay. So, i-try na natin. Ayan. Ayan. Subukan natin tanggalin tong pulsator. Check natin kung wala bang something dyan na nakakapagpa-ground sa kanila. Kasi puro plastic naman yung paligid, eh. Ba't sila mag-ground? Sobrang dumi na, oh.
Wala naman. Ayos naman. Itong bakal na part na yan, hindi naman niya nakadikit sa motor kasi meron naman yung belt para mapaikot to. So nagtataka lang ako ba't sila magaground. Ano to? Linisin muna natin to. Okay. So ayan na po, sinusubukan na natin ang naka-on. Try natin hawakan yung tubig kung magkakaroon nga ng ground. Alerto lang dito sana. Bunutin agad pag nag-ground <laughs> ako. Ayan, wala naman. Oo. Ang sabi po kasi ng may-ari, habang ginagamit to at napahawak ka dito, nagaground daw po sila. Pero ngayon, wala naman na po. Okay na to. Try natin yung dryer. Spin dryer. Kaso lang may tagas yung hose niya. Kailangan na rin palitan. Ayan o. Spin dryer niya. Siyempre, pag nakaangat to, hindi yan gagana. Try natin ibaba. Buksan natin. Ayan, gagana na rin yung dryer. So, ibig sabihin, okay na po siya. Ayan. Tapos pag binuksan mo, mamamatay yung dryer. Ayan, tumigil na. So, ibig sabihin, okay na po yung dryer at saka yung washing. Yun lang po, bali lahat po ng mga dugtungan ng wire, inayos natin yung may mga ngatngat, tinakpan natin. Tapos, nagpalit tayo ng spin dryer timer. Ayan. Binago, inayos natin yung mga wiring niya. Tinakpan natin ng maayos. Bali, doon naman po tayo sa hose kasi may butas na yung hose niya. Papalitan po natin yun ng panibagong hose. Okay. So, ayan po, tanggalin na natin tong lumang hose at palitan natin ng bago. Kasi butas na po ito eh. Okay. Yan. Yan, oh, marami ng butas. Oh. Laki pa. Tapos, dito sa pinakailalim niya, tayo ko lang ulit. <clears throat> Bali dito yan nakakabit yung hose. So sisikutin ko lang ng maliit na screwdriver. Ito. Kita ba? Yun. Yun. Yun, tanggal na. Yan. Natuyo na rin yung pinaka dikit niya. So bibili lang po tayo ng pamalit, then papakita ko sa inyo paano pagkabit ulit.
A few moments later.
Ayan, ito na po. Nakabili na tayo ng pamalit ng hose. Bali, ang gagawin po dyan, itong bagong hose, lalagyan natin ng rugby dito sa loob, pabilog. Then, doon naman sa part ng dito, kung saan siya isusuksok, lalagyan din natin ng rugby dito naman sa outer part niya. Para pag ipinasok natin yung hose dyan, yan, kakapit siya. So, lagyan ko lang muna ng rugby. So, yung paglalagay po natin ng rugby, hindi po katulad nun sa sapatos na once na nilagyan na natin ng rugby, patutuyuin muna bago pagdikitin. Dito, habang sariwa pa po yung rugby, ipapasok na natin tong hose kasi kapag pinatuyo natin yung rugby bago natin ipasok tong hose, baka mahirapan tayong papasukin tong hose kasi sa bungad pa lang didikit na kaagad yung rugby. So habang medyo sariwa pa yung rugby, salpak na natin yung hose. Then hayaan na lang natin na matuyo siya doon. Then, pagapangin na natin siya dito. Yan, papasukin natin dito sa mga hook niya. Yan. Tapos, ito naman isa. Yan. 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 Sila ito natin. So, okay na po. Napasok na natin lahat. Pwede na natin. Para sure tayo na hihigpit doon, lagyan na lang natin ng plastic strap. Ito. Para siguradong kakapit siya. Yung sa ilalim.
Para humigpit siya. Yan. Sana maganda siya. Oops. Medyo mahirap lang po dahil kinakapa lang natin siya eh. Ilawan mo naman yung camera mo. Walang ilaw yan. Ano? Sus. Ayan, okay na. Palipas lang po tayo ng ilang minuto para mapatuyo ng kahit konti yung rugby. Then subukan natin lagyan ng tubig kung may tatagas ba. Bali, ayan po, nilagyan na natin ng tubig. So, tingnan natin yung bagong hose na kinabit natin kung mayroon bang tagas. Dito sa pinakadugtungan niya, ayan po, wala po tayong nakikitang tagas. Yung part na yun na may rugby. So, okay po yun. Dito naman sa may bandang ilalim, tingnan natin. Ayan, wala rin po tayo nakikitang tagas. Baybayin natin yung pinaka-hose. Ayan, wala po. So hanggang dito sa may labas na part ng hose, wala na rin naman pong tagas. So okay na po ito. Hanggang dito na lang po ang video natin. Sana po ay may na-share akong idea sa inyo na mga manonood kung paano po mag-repair ng washing machine na may katulad ng ganitong problem. Salamat!